Ang
E P F player.
Ano yan?
<laughs>
Putik kaya pala mabigat. Tip ko. Sayang. Na, putik di
Wag.
Hindi ka siya.
magkasya.
Hindi ka siya.
Hindi ko ito mahila lang. Ayan na may
Dito ka banda, Kwan. Nabs, dito ka banda magtapon ng timba.
Guys, wag wag namang makawala.
Ah. Hindi makawala yan.
Sayang yung E P of the year.
Iangat natin.
Nako, napuno na ng tubig yung timba.
Relax yung ha. Paano yan? Ma bibigay mo lang muna sa ma.
Wala na, nagkabuhol-buhol na. Wala na, mabigat ng timba.
Ayan na. Dalawa pala nakakabit eh, oh. Dalawang sima.
Mabigat. Subukan ko ihawak. Baka maputol ko. Wala tangalin pa.
Dahil dyan, parangalan <laughs> natin ng E P of the year yung <laughs> yung kawil ni P I C.
Tago na yung kawil, eh, lagay sa <laughs> lagay sa museo.
E P of the year. <laughs>
Ang laki.
O, dalawa.
Na.
Lalaban.
Oy, wag naman. Baldi talaga yung kat, ano dyan.
Hindi magkasya sa buhat ng timba eh.
Anong isda yan?
Hindi ka
Basic.
Hindi ko alam.
magkasya eh. Dali niyo naman na. Lalo naman.
<laughs> Baka ma... <laughs> Baka... Baka ako'y kawilin.
Ayun o, itry mo yun o. Ay, mas malaking yun.
Na.
Hindi ako makapasok, hindi magkasya.
Tara! Hindi na tayo mamingwit dito.
Justin, delikado pa nakawala.
Yan. Dalawa na yung naka, ano, nakadikit na ano, sima, oh.
Pag naputol yung ano, delikado.
Pwede ng tubig. Pwede kaya yan? Masyado malaki.
Sayang, wala yung taga Cavite.
Pamti.
<laughs>
Abay.
Wala.
Ano, Hunter?
Wala tayong sikat na eh.
Ay,
Sikat sa TikTok.
Mashoot lang yan eh.
Kasi sa timba.
Malaki. Dito naman sa may napataas.
Ano mo na lang, hilahin mo hanggang dun sa backside. Tuloy mo.
Ayan na po ang...
E P F the
<laughs>
Ah, dito, dito, dito. Ah, dito, dito, dito. Shit,
Hilahin lang doon, hilahin lang. Hilahin mo hanggang dun sa backside. Yan ang gagawin mo. Tapos, tulungan mong ibaba yung <laughs> hagdan doon. Wala tayong Jacob ladder eh.
Yeah, check pasuya ko. Yan, dito na lang ko. Yan mo na. I-roll mo na.
Tapos ito, ngayon. Trabaho mo, opera. Opera tayo.
Tanggal na. Na, tanggal na. Sayang. Tanggal.
Wala na.
Sayang.
Wala na?
Dapat eh, sayang ang
Ito na lang ang ating ano.
Hilahin na lang ay masima.
titimpa din na may angat. Wala, ging-ging, hindi natin maparangalan ng ano.